Yung mga boss, magandang araw sa inyong lahat. May customer sa ating dumayo. Bale, isa, dalawa, tatlo, apat. Itong isa, hindi pa nasisira yan, bago pa naman. Dito muna tayo sa kay sir. Boss, taga saan kayo, sir?
Taga Laurel po.
Laurel. Ang kay boss, ito ang nilapit ni sir sa atin. Hindi na natin makikita ang takbo mga sir. At sira na to, no boss? Pa-start nga ako, boss. Isa lang. Para papakinig lang natin ang problema. Ito yung problema nung kay sir, mga boss. Ayan. Maingay. Pero naka-manual siya. Check pa rin natin yan kung bakit ganito ang tunog nung kay sir. Pero ang iyo, boss, ay tansya mo dito sa takbo. May anong takbo na?
Nasa 60 plus na. 60 plus.
60 plus na daw, sabi ni sir. Ayan, sira lang ang kanyang pinaka dashboard niya, no? Mamaya malalaman natin mamaya kulao kung ano naging problema sa tunog. Check natin mamaya, update ko kayo. Ayan mga boss, oh. Dito sa kay sir, hindi ko alam kung nakain ng may-ari. Hindi ko alam kung taga saan si boss. Naguguluhan ako. Sabi ni sir, galing daw siya Quezon, tapos pa Maynila na sila at uuwi. Hindi ko maintindihan kung taga saan talaga. Ito yung natakbo ng motor ni sir. Ito na pangalawang binuksan ko mga sir, oh. Ayan. Kabibili lang ng motor na to. Second hand. Tapos ayan ang natakbo. 12,000 lang. 667 mga boss. O, ito yung sira. Nasaan yan? Kaya hindi ko na pinakita sa inyo at pinarinig. Pinarinig pala dahil siningit namin to, nakikiusap. Kasi may lakad pa daw sila, baka siya daw ang mauna. Ayan, mainit pa nga, putang ina. Aray nga, na. Ang init pa mga boss. Pandalas na. Ayan mga sir. Sira ang cam.
Tira. Ayan, boss Black Cam.
Ubus na. Black cam to ha sir. Black cam. Ayan. Ayan ang topic niya. Oh. Ayan, ubos. Yan mga boss, hindi nga natin pwede pagbasihan to. Wala yan sa takbo. Siguro na pwersa nung unang mayari kasi sa ikanan nga lang, wala nating magagawa. Kaya yung mga nagtatanong kung matibay ang black cam, kayo ang magpapatibay niyan. Hindi yun mismong kahit ma-maintenance ka, kung winawaswas mo, hindi mo binibreak in, pwedeng masira agad. Ayan mga boss, pangalawang nangyari na yan. Tapos dito tayo sa panghuli. Dito si sir, taga saan kayo sir?
Taga Romblon.
Romblon, tunay yun sir, no? Ayan, ipapakita ni sir kung galing siya na Romblon. Ilang oras ang biyahe sir?
Mga 14.
14 hours.
Sasakay pang barko.
Sasakay pa ng barko, ano? Ayan ang kay sir. Mga boss, ginawa ng paraan ni sir na makapunta dito. Napakalayo. Nung nag-live ako kagabi, sinabi ko man na may taga Romblon talagang pupunta. Ito na si sir, dumating na.
Mga boss, nakarating nga si boss na napakalayo. 14 hours, kayo pa kayang Bulacan lang. Nueva Ecija lang, ang lapit lang yan kaysa kay sir. Sumubok si sir sa atin, boss. Dito pa lang sasabihin ko na sa'yo, 100% na yan, lahat kayo. Kung yun ay magiging back job man, nako, mahirapan ka nang bumalik, kaya okay lang. <laughs> Hindi, joke lang boss, ayusin natin yan. Ito yung tunog ng makina ni sir. Boss, start mo sir. Ayan mga boss, ang tunog. Kaunting lagitik lang naman. Ngayon, gusto ni sir, refresh na. Dahil, ayan na natakbo mga boss. Pag mga ganitong tunog, talagang may mga problema ng parts sa loob niyan. Ayan. Lalo na pag uminit, boss, maingay ba? Tapos dito tayo kay sir, panghuli. Boss, halika. Sir, ito na pinakamatindi. Talagang ngayon pa lang, sinabi ko na, matagal nang gawin. Ayun mga boss, atakbo, oh. 71,000. Anong year nito, boss?
2020.
Putang ina, grabe ka magmaneho.
2020.
Napatakbo na agad, 2020 mga boss. Kamodel ng akin. Ayan, 71,000 na. Start natin. Start mga boss, kung anong tunog.
Okay, pindot.
Malagitik na rin mga sir. Check natin to kung saan galing ang tunog.
Na, nakahabol na. Ay.
Tapos shoutout muna sa'yo pre. Ayan.
Shout out sa mga gwapa-gwapa.
Boss, thank you ah. Sa akin mo pala ako pala napili mo. Sana ay magawa natin kahit mga 101 pare ano.
Oo, higit pa.
Palagay mo. Higit pa. Ayan. Mamaya mga boss, update ko na lang kayo pag nagawa natin to. Pag okay na lahat. Kung anong naging issue pala. Yun mga boss, ito na yung motor ni Idol na taga Romblon. Boss, i-shoutout mo muna yung taga inyo, sir.
Shout out sa mga kaibigan ko dyan na mekaniko sa Romblon. Si Didew, si Didew, si Jomar, si Jet.
Yung, ayan, salita nyo. Sige.
Kamusta Jet?
Umingay na lang.
Ayan.
Tsaka kay Kulot at tsaka kay Toto.
Ayan si boss, ano? Ayan, shoutout sa inyo lahat mga boss. Ang cost ng tunog nung kay sir, ganito mga sir. Sira ang cam niya. Isang left. Ayun sir, kita mo ba? Ayan sir, magkaiba. Kung napapansin mo boss, ayan. Ganito tayo mga kulaog. Bago tayo magpalit ng parts, explain mo muna. Hindi yung papalitan agad. Para maintindihan ng ayos ng customer. Ito sir, yung lip niya or lobe sir, makinis, di ba? Ayan. Tapos yung isa, sira, gasgas, oh. Yan, pag nilihan natin to boss, pwedeng uulit, iingay. Ito yung topic ng isa, oh.
Sira yung isang tapit. Ayan sir, oh. Ayan mga boss, bengkong ng isang cup niya dahil ito yung nakatama dyan. Madalit sabi sir, papalitan natin ang cam. Kasi hindi ka na uulit dito. Matatagalan. Gusto ko sana, mga boss, kung may budget si sir, papalitan na rin to kasi medyo matanda na. Yung guide, mura lang to, 300 plus lang to sir. Kaso nga lang, pag nagpalit tayo ng ano, stock tensioner para hindi na maiingay, ayan, katulad yan, maingay, plastic pa naman ang nasa loob. Ibabalik natin to sa stock. Sir, ito, pang matagalan ng matic na tensioner ka sa manual. Ang tanong boss, may budget ka naman, sir. Kasi ang presyo nito, ayan, sasabihin ko sa isa-isa, bibili ka na isang tapit na isa, 300 plus yun sir, 375, cam, 22. Tapos, palit tayo ng guide, 375 uli. Tapos, 14, ano, 14, 1450 ang stock tensioner, mga sir. Pag nagpalit ng stock tensioner, kailangan magpapalit ng chain. Kailan pa ba ito nakakabit, boss? Kailan pa yan? Matagal na rin. Yung manual na yan. Ayan. Isa din yung dahilan ng cost ng ingay. Ito mga kulaog, tuturo ko sa inyo. Basta magpalit kayo ng automatic, yung original na <clears throat> tensioner, galing manual, papalitan mo ng original na tensioner, yung automatic, kailangan magpapalit nito. Kasi ito nabatak to ng manual. Ngayon, kung ibabalik mo lang ang tensioner lang papalitan mo, hindi kasama ang chain, hindi tayo sure kung okay pa. Kasi ito, napepersa to, kumbaga nahaba. Kasi ang takbo nung kay sir, medyo matanda na rin. Kaya dito rin tayo magbabase mga boss. O ayan o. Ayan, 62 na, thousand. Kung may budget ka boss, palitan natin to, yun ang tama. Ngayon, kung wala ka naman, pwede natin ibalik tong manual. Nasa sa iyo pa rin. Kaso nga lang, baka iingay lang. Kasi itong manual, kailangan to mga boss. Maintenance to. Pag umingay, adjust. Pag umingay, adjust. Kasi nahaba to, napepersa niya. Ayan mga boss. Mamaya update ko kayo sa mga pinapapalitan. Kung kasya ng budget ni sir at si sir ay napakalayo. At saka sa mga nagtatanong dyan na napakalayo ko dahil norte kayo. Ito si sir. Ilang oras ang biyahe mo, boss?
14.
14. Ayan. 14 hours ang biyahe ni sir. Pinasyal niya dito sa atin. Yun mga boss, kung nakaya ni Idol magtiis sa layo, init, natiis niya. Pero kayo mga boss, imposibleng hindi nyo kaya pag gusto nyo. Ano mga boss?
Ayan, update ko kayo mamaya pagka okay na ang motor ni sir. Hindi ko na papakita sa inyo, basta pinakita ko yung mga kailangang palitan. Ayan mga boss. Mga boss, ito na yung motor ni sir na galing Romblon. Ayan boss, shout out. Bago natin paandarin, ito lang yung mga pinalitan mga sir. Palit tayo ng guide, palit tayo ng timing chain, palit tayo ng, yun ang naging cost ng ingay niya. Tapos, ayan, binalik natin sa stock. Yun nga sinasabi ko kanina, pag nagpalit ng stock tensioner, palit lahat, pati timing chain, para siguradong walang tunog. So ngayon mga boss, itong gastos ni sir, maliit lang to. Palit pala cam, dahil sira din ang cam. Ayan, kita naman ni sir. Yan, papadala natin to. Tapos kaya medyo lumaki dahil palit ng carb. Kasi ang carb na ginamit ni sir, 26 mm lang, maliit ang bunganga, pwedeng singaw, mahirap talaga ituno yan. Kaya nagpalit tayo ng kihin. Ayan, 28 mm. Thailand. Boss, paandarin mo boss. Ayan. Di, start na. Mag-start ba to? Wala starter. Okay. Ayan mga boss. Yan ang makina ni sir. 100% tahimik yan sir kasi binalik na natin sa dati. Wala, hindi ako nagpalit ng piston ring kasi nung binuksan ko goods pa naman. May palatandaan kasi tayo pag kailangan palitan ng piston ring. Ayan mga sir. Saka na para-press na daw ni sir to sa kanila, dinala sa atin uli. Ayan, inayos natin. Ayan ang minor, kihin. Ayan mga boss. Bomba tayo mga sir. Boss, anong masasabi mo kay Kulaog, boss?
Ayos.
Salita nyo. Sabihin mo sa mga tropa natin na pupunta dito ngayong August pala.
Ay, mga taga Romblon, kung gusto ninyo magpapandot motor, paliyan kamo kay Kulaog.
Ayan.
Legit.
Ayan. Boss, maraming salamat. Ang pera palang dala ni sir. Magkano ang budget mo?
16.
16,000. Ayan, tama yun sir. Ito lang ang babayaran ni sir. Pakita ko na sa inyo mga boss para baka mamaya sabihin nyo, 16,000 dapat ay tinagana ni boss. Boss, ito yung nakuha ni sir. Oh. Papakita ko sa inyo ha. Ayan, guide, 375. Ayan, base gasket, cam, 370, tapet, 375, cam, 220, 2,200 pala, sorry. Tapos, carb, 29, tensioner, 1450. Wala dito ang ano, jettings, dalawa pa.
Tapos ang labor sa refresh mga boss, sir, 1-2 lang. Mag-i-install at saka tuno ng carb, 300 lang. Bali 1.5 lahat ang pinatakan ng labor, sir. Okay lang. Magkano lahat ang nagastos ni sir? Para makita ng mga taga roon, taga Romblon, mga idulo natin dyan. At saka yung nagpaka-schedule, nagpadala ako ng sticker kay boss. Doon na lang kayo humingi kay sir. Bali ang babayaran ni sir, ayan, 9,050. Discount na ang 50, 9,000 na lang sarado. Discounted na lahat, 9,000, may tira ka pa sir na 8,000, no? Ayan, malaki pa rin ang tipid ni sir. Dapat inubos ko na dito yan. Pero bakit natin ubusin kung yun lang naman ang sira mga sir? Yan boss, ingat kapag uwi, ano boss? Ayan, shout out sa inyo. Papadala ko ng sticker sa tumawag kanina na nakausap natin taga Romblon. Yun.
Paps, may sticker ka na, Paps.
Ayan. Yan mga boss, pwede kayong sumubok pag hindi gusto. May ayawan naman yan. Maraming salamat. Ayan ang makina ni sir. Okay na yan. Bomba na tayo. Bomba natin ang isa. Ganyan na ako mga boss. Pag bagong buo, sabog kung sabog habang nandito pa. Yun lang mga boss. Bye-bye. Yun mga boss, ito lang sira nung kay bossing. Dalawang tapit. Tsaka gum. Ayan. Ito lang natakbo. Ayan, taga saan pala kayo sir?
Ha?
Taga saan kayo?
Makukwang, Quezon City.
Quezon City. Ayan. Ayan si sir ha. Ayan, dinukot na lang namin boss. Hindi ko na nirefresh kasi nga bata. Kasi kung bubuksan pa natin, wala naman tayong malilinis doon. At lahat ng parts dyan, sa ilalim goods pa yan kasi nga ang auto ay bata pa. Yan mga boss, okay na to kay boss. Boss, okay na.
Okay, idol, okay na.
Dahil maliit lang gastos mo, lalakihan na natin. Bali, ang libor ay 5,000 na libor, boss. Bahala ka na. <laughs>